Mga kapatid ko, bago natin simulan ang napaka-espesyal na panalangin ito, nais ko kayong hilingin na gumawa ng isang simpleng kilos ng pananampalataya. I-click ang like button, mag-subscribe sa prayer channel na ito, at ibahagi ang video na ito sa isang taong mahal ninyo. Kapag ginawa ninyo ito, nagiging instrumento kayo ng Diyos upang mas maraming puso ang maabot ng salita. At kung kailangan ninyo ng tulong, isulat ang inyong intensyon sa mga komento at sabihin, "Panginoon, dinggin ninyo ang aming panalangin." Ito ang magiging deklarasyon ninyo ng pananampalataya ngayong umaga, isang espiritual na hakbang na magbubukas ng mga pinto patungo sa biyaya. Ngayon, tayo na sa panalangin ng araw na ito upang marinig ang sasabihin sa atin ng Panginoon na humihiling sa Diyos na palakasin ang ating pananampalataya, liwanagan ang ating mga puso, at turuan tayong lumakad ng may kumpiyansa kahit na hindi natin naiintindihan ang lahat. Ihanda ang inyong espiritu. Makikipag-usap sa inyo ang Diyos ngayon. Pagbasa mula sa Propesiya ni Malakias, Kabanata three, versikulo nineteen hanggang twenty. Narito ang araw ay dumarating na nagliliyab na parang hurno, kung kailan ang lahat ng palalo at masasama ay magiging parang dayami, at ang araw na darating ay susunugin sila, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kaya't wala itong matitira sa kanila na ugat o sanga. Ngunit para sa inyo na natatakot sa aking pangalan, ang araw ng katuwiran ay sisikat na may kagalingan sa kanyang mga pakpak. Ang salita ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Awit. Tugonaryo ninety-seven ninety-eight. Ang Panginoon ay darating upang hatulan ang buong lupa, sa katarungan ay hahatol siya. Ang Panginoon ay darating upang hatulan ang buong lupa, sa katarungan ay hahatol siya. Umawit ng mga salmo sa Panginoon sa tunog ng alpa at ng matamis na lira. Sumigaw kasama ng mga trumpeta at mga sungay ang Panginoon na ating hari. Umugong ang dagat at ang lahat ng naron, ang buong mundo at ang lahat ng naninirahan dito. Pumalakpak ang mga bundok at ilog at sumigaw sa kagalakan. Magsaya kayo sa harapan ng Panginoon, sapagkat siya'y dumarating, siya'y dumarating upang hatulan ang buong lupa. Hahatulan niya ang sansinukob ng may katarungan at ang mga bansa ng may katarungan. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika.
Kabanata three, versikulo seven hanggang twelve. Mga kapatid, kayo mismo ang nakakaalam kung paano ninyo dapat tularan ang aming halimbawa, sapagkat hindi kami naging tamad noong kami ay kasama ninyo. Ni hindi rin kami kumain ng pagkain ng sino man ng walang bayad. Sa halip, nagtrabaho kami gabi at araw, nagpapagal at nagpapagal upang hindi kami maging pasanin ninuman. Hindi sa wala kaming karapatang gawin ito, kundi nais naming iharap ang aming sarili bilang isang halimbawa upang tularan ninyo, sapagkat kahit noong kami ay kasama ninyo, binigyan namin kayo ng ganitong tuntunin. Ang ayaw magtrabaho ay huwag kumain. Nabalitaan namin na ang ilan sa inyo ay tamad at magulo, walang ginagawa. Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, aming iniuutos at hinihimok ang mga taong iyon na magtrabaho ng tahimik at kumita ng sarili nilang ikabubuhay. Ang salita ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata twenty-one, versikulo lima hanggang nine. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Itaas ninyo ang inyong mga ulo at tingnan ninyo, sapagkat ang inyong katubusan ay nalalapit na. Pagpapahayag ng mabuting balita ni Hesukristo ayon kay Lucas. Luwalhati sa iyo, Panginoon. Nang panahong iyon, may ilang taong nagkokomento tungkol sa templo na pinalamutian ng magagandang bato at mga handog na panata. Sinabi ni Jesus, hinahangaan ba ninyo ang mga bagay na ito? Darating ang mga araw na walang batong matitira sa ibabaw ng isa pa. Ang lahat ay masisira, ngunit tinanong nila, Guro, kailan ito mangyayari? At ano ang magiging tanda na malapit ng mangyari ang mga bagay na ito? Sumagot si Jesus, mag-ingat kayo na huwag kayong malinlang, sapagkat marami ang darating sa aking pangalan na magsasabi, Ako siya, at malapit na ang panahon, huwag kayong sumunod sa kanila. Kapag nakarinig kayo ng mga digmaan at mga himagsikan, huwag kayong matakot. Ngunit ang wakas ay hindi darating kaagad. At nagpatuloy si Jesus, maglalaban-laban ang bansa at ang kaharian, magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom at salot sa maraming lugar. Magkakaroon ng mga nakakatakot na bagay at makikita ang mga dakilang tanda sa langit. Ngunit bago mangyari ang mga bagay na ito, kayo'y aarestuhin at uusigin. Kayo'y ibibigay sa mga sinagoga at ikukulong. Kayo'y dadalhin sa harap ng mga hari at mga gobernador dahil sa aking pangalan. Ito ang magiging pagkakataon ninyo upang magpatotoo Magpasya kayo na huwag munang mag-alala kung paano ninyo ipagtatanggol ang inyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng mga salita at karunungan na hindi kayo kayang tutulan o sawayin ng sino man sa inyong mga kaaway. Kayo'y ipagkakanulo maging ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, at papatay nila ang ilan sa inyo. Kapopootan kayo ng lahat dahil sa aking pangalan. Ngunit walang kahit isang buhok ng inyong ulo ang mawawala. Sa pamamagitan ng matatag na paninindigan ay magkakaroon kayo ng buhay. Ang salita ng kaligtasan, luwalhati sa iyo, Panginoon. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, naway ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo palagi. Ngayon, inaanyayahan tayong pagnilayan ng salita ng Diyos na ipinahayag sa atin sa liturhiyang ito. Sa unang pagbasa, binalaan tayo tungkol sa pagdating ng araw ng Panginoon, isang araw na kasing alab ng hurno, kung saan ang mga palalo at masasama ay parurusahan. Ngunit para sa mga natatakot sa pangalan ng Panginoon, ang araw ng katuwiran ay sisikat na magdadala ng kaligtasan. Naway lagi tayong maging mapagbantay, handang tanggapin ang banal na hustisya sa ating buhay. Sa Salmo Responsorio, pinupuri natin ang Panginoon na darating upang husgahan ang mundo ng may katarungan at pagkakapantay-pantay. Naway magalak tayo sa presensya ng Panginoon na may tiwala sa kanyang katarungan at awa. Sa Ebanghelyo, binabalaan tayo ni Jesus tungkol sa mga palatandaan ng mga panahon, tungkol sa mga paghihirap na darating, ngunit tinitiyak sa atin na sa pamamagitan ng pananatiling matatag sa pananampalataya, hindi tayo mawawala ng kahit isang hibla ng ating buhok. Hinihikayat niya tayong masaksihan ang ating pananampalataya sa gitna ng paghihirap, na nagtitiwala sa kanyang proteksyon at mga salita ng karunungan. Sa ikalawang pagbasa, hinihimok tayo ni San Pablo na huwag mamuhay sa katamaran, kundi magtrabaho ng may pagsisikap at dedikasyon na sinusunod ang halimbawa ni Kristo. Naway maging mga saksi tayo ni Kristo sa ating pang-araw-araw na mga kilos, masigasig na nagtatrabaho at maging halimbawa ng kasipagan at pakikiisa. Naway umalingawngaw sa ating mga puso ang salitang ipinapahayag ngayon at gabayan tayo sa ating landas bilang mga alagad ni Kristo. Naway mapalakas ang ating pananampalataya at naway lagi nating malaman kung paano magtiwala sa plano ng pag-ibig at kaligtasan na inihanda ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Naway ang Panginoon na nag-aanyaya sa atin na sumunod sa Kanya ng tapat, ay pagkalooban tayo ng biyaya upang magtiyaga sa pananampalataya at pag-asa, upang balang araw ay mapagnilayan natin siya ng harapan sa walang hanggang kaluwalhatian. Amen? Pagkatapos ng magandang liturhiya ngayon, inaanyayahan ko kayo ngayon na manatili sa diwa ng paggunita. Ang salitang ating narinig ay hindi lamang para pakinggan. Ito ay isang panawagan. Kaya ilagak natin ang ating mga sarili sa panalangin na hayaang bumaba ang banal na liwanag na ito sa ating mga kaluluwa. Palakasin ang ating mga puso at lakayin tayo palapit sa Diyos. Maghanda kayo. Sa sandaling ito, ang Panginoon ay humihipo, nagpapagaling, nagpapanumbalik, at nagpapanibago. Manalangin tayo sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos ng walang hanggang awa, habang sinisimulan namin ang panalangin ito sa harap ng iyong banal na presensya, itinataas namin ang aming mga puso upang tanggapin ang salitang inuulit mo sa bawat isa sa amin. Huwag kang matakot. Ikaw na nakakaalam ng kaibuturan ng kaluluwa ng tao, ikaw na nakauunawa sa bawat paghihirap at bawat pagkabalisa. Tanggapin mo kami ngayon sa ilalim ng proteksyon ng iyong mga pakpak. Habang ipinahayag ng propeta na ang araw ng katarungan ay darating na may dalang kaligtasan sa kanyang karilagan, inilalagay namin ang aming mga sarili sa iyong harapan ng may banal na takot at tiwala sa magulang. Tiyak na walang kadiliman na mas dakila kaysa sa iyong liwanag at walang banta na mas malakas kaysa sa iyong pag-ibig na sumusuporta sa sansinukob at gumagabay sa aming mga buhay. Kabanal-banalang Ama, kapag ang aming mga puso ay nababagabag sa ilalim ng hindi mabilang na mga tinig ng mundo na nagpapahayag ng mga sakuna, kawalan ng katiyakan at takot, isinasamo namin sa iyo, ituon lamang ang aming tingin sa iyong Kristo na tumatawag sa amin sa katatagan at pagbabantay. Siya mismo ang nagturo sa amin na makakarinig kami ng mga digmaan at kaguluhan. Ngunit hindi kami dapat magambala sapagkat ang lahat ay nasa kanyang mga kamay. Ngayon, Panginoon, hinihiling namin na ang pananampalataya ay magtagumpay sa lahat ng pagkabalisa, na ang pag-asa ay higitan ng lahat ng pagkabalisa at na ang iyong banal na espiritu ay damtan kami ng kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa ng tao at panatilihin ang kaluluwa kahit na tila pasalungat ang hangin. Diyos ng walang hanggang katapatan, pinagpapala ka namin dahil Kahit na ang mga istruktura ng mundong ito ay umuuga, ang iyong salita ay nananatiling matatag na parang bato. Sinabi ng iyong anak na walang isang bato ang maiiwan sa ibabaw ng isa pa, ngunit ipinangako rin niya na walang kahit isang buhok sa aming mga ulo ang mawawala. Sa pangakong ito ay nais naming magpahinga. Panginoon, ipagkaloob mo sa amin ang biyaya upang lubos na magtiwala sa iyong pangangalaga, upang magpahinga sa iyong providensya, upang isuko ang aming mga puso sa katiyakan na ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Bantayan mo kami mula sa bawat tukso ng kawalan ng pag-asa at ipaunawa sa amin na ang kaligtasan na papalapit ay ang iyong gawa, tahimik, tapat, at hindi magagapi. Makapangyarihang Panginoon, sa gitna ng mga pagsubok na aming kinakaharap, madalas kaming naantig ng takot sa hinaharap, ng sakit ng mga kawalan ng katiyakan at ng dalamhati ng mga paghihirap. Gayunpaman, habang nagtitiwala sa iyong pag-ibig, mapagkumbaba naming ipinapahayag, Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Mapagkumbaba naming hinihiling sa iyo na pagalingin ang mga nakatagong sugat, bawasan ang sakit na tahimik naming dinadala, at bigyan kami ng lakas upang magtiyaga ng may katapangan, batid na sa huli ang liwanag ng iyong kaligtasan ay sisikat sa mga nananatiling matatag sa pananampalataya. Kataas-taasang Panginoon, inihaharap namin sa iyo ang aming mga material na pangangailangan, ang aming mga alalahanin tungkol sa trabaho at ang ikabubuhay ng aming mga pamilya. Inaalala ang mga salita ng apostol na humihikayat sa amin na mamuhay sa aming sariling tinapay ng may katahimikan at kasipagan. Sa iyong pangalan, hinihiling namin ang paglaya mula sa mga kahirapan sa pananalapi, proteksyon laban sa lahat ng kawalan ng katarungan, at naway hindi kami magkulang sa panustos na kinakailangan para sa dignidad ng buhay. Ipagkaloob mo sa amin, minamahal na Ama, ang katahimikan upang magtiwala sa iyong tulong at ang lakas upang gumawa ng may katuwiran. Tiyak na ang iyong kamay ay hindi kailanman pinababayaan ang mga umaasa sa iyo. Diyos ng walang hanggang kabutihan, tingnan mo ang aming mga pamilya at ibuhos ang iyong kapayapaan sa kanila, sapagkat napakaraming tahanan ang nasugatan ng kawalan ng dialogo, ng mga alitan, ng pagkapagod, at ng napakaraming nakatagong kalungkutan. Panginoon, halika't ibalik mo ang mga tahanang nasira, panibaguhin ang mga luma na ugnayan, pagkasunduin ng mga pusong nagkawatak-watak, at muling paningasin ang pag-ibig na nanlamig. Panginoong Hesus, minamahal na anak ng Ama, hinihiling namin sa iyo na palakasin mo ang mga nahaharap sa pag-uusig, hindi pagkakaunawaan o pagtanggi dahil sa iyong pangalan. Alalahanin ang iyong pangako noong sinabi mo na kami ay kapopootan. Ngunit sa pamamagitan ng matatag na paninindigan, kami ay magkakamit ng buhay. Alalayan mo ng iyong biyaya ang mga dumaranas ng mga pagsubok dahil sa kanilang pananampalataya. Ilayo mo sila sa lahat ng iskandalo at lahat ng pagkatisod at gawing binhi ng kaligtasan at liwanag para sa mundong madalas lumalakad sa dilim ang bawat pagdurusa na iniaalay dahil sa iyong pagmamahal. Ama ng walang hanggang pagtitiis, tingnan mo ng may awa ang mga nagdadala ng pagkabalisa, takot at pag-aalala. Ilang kaluluwa, Panginoon, ang nabubuhay sa ilalim ng bigat ng paghihirap, natatakot sa hinaharap at nagdududa sa kanilang sariling lakas. Ngayon ay isinasamo namin sa iyo, ibuhos mo sa bawat isa sa kanila ang banayad na balsamo ng iyong espiritu na umaaliw, nagbibigay liwanag at nagpapanumbalik. Pagkalooban mo ng kapayapaan ang mga umiiyak, pahinga ang mga napapagod, lakas ng loob ang mga mahihina, at kumpiyansa ang mga walang makitang daan palabas. Naway matuto ang bawat puso na magpahinga sa iyo dahil alam nilang malapit na ang kaligtasan. Diyos na walang hanggan, sa iyong harapan ay inilalagay din namin ang mga may sakit sa katawan o kaluluwa. Ilang kapatid ang nangangailangan ng iyong pagpapagaling, ilan ang humihingi ng ginhawa, ilan ang naghihintay ng tanda na hindi sila pinababayaan. Panginoon, mahabag ka sa mga dumaranas ng pisikal na sakit, sa mga nabubuhay na may mahihirap na diagnosis, sa mga lumalaban para sa buhay. Hipuin mo sila ng iyong makapangyarihang kamay, ibalik ang kanilang kalusugan, ibalik ang kanilang lakas. At at sa pamamagitan ng pagpapagaling na ito, naway ipahayag nila sa mundo ang kadakilaan ng iyong awa. Panginoon ng buhay at biyaya, hinihiling din namin sa iyo ang espiritual na pagpapagaling para sa bawat pusong nasugatan ng kasalanan, pagkakasala, mga nakaraang pagkakamali, at mga pagbagsak na bumabalot pa rin sa amin ng kahihiyan. Halina't linisin mo ang aming mga intensyon, baguhin ang aming dignidad, at bigyan mo kami ng biyaya upang laging magsimulang muli. Iligtas mo kami mula sa lahat ng espiritual na panghihina ng loob. Tanglawan mo kami ng liwanag ng taos-pusong pagsisisi at akayin mo kami sa kamay patungo sa mga pinagmumulan ng iyong awa kung saan hindi nauubos ang kapatawaran. Naway ang lahat ng aming mga paghihirap ay maging isang pagkakataon upang maranasan ang iyong pag-ibig. Ama naming banal, protektahan mo kami mula sa lahat ng masasamang gawa, mula sa lahat ng mapanirang kaisipan, mula sa bawat patibong ng kaaway na nagtatangkang maghasik ng kalituhan, takot at pagkakawatak-watak. Bantayan mo ang aming mga isipan sa ilalim ng liwanag ng katotohanan, ang aming mga puso sa ilalim ng lakas ng pag-ibig, at ang aming mga hakbang sa ilalim ng tiyak na patnubay ng iyong Espiritu. Huwag mo kaming hayaang sumuko sa daan, ni madaig ng panghihina ng loob. Bagkus palakasin mo kami sa pamamagitan ng iyong patuloy na presensya. Ipaalala sa amin na ang kaligtasan ay malapit na at ang iyong pag-ibig ay nananatiling matatag kahit na ang lahat ng bagay sa aming paligid ay humihina. Diyos na namamahala sa langit at lupa, nais naming ipagkatiwala sa iyo ang mga pang-araw-araw na hamon, ang maliliit at malalaking krus na aming pinapasan, at ang mga sandaling pakiramdam namin ay hindi namin kayang magpatuloy. Sa lahat ng mga sitwasyong ito, Panginoon, buong pagpapakumbaba naming inuulit. Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Tulungan mo kaming maunawaan na ang bawat pagsubok ay maaaring maging landas tungo sa pagpapabanal kapag namuhay kasama mo at na walang luhang tumutulo sa iyong harapan ang walang silbi sa iyong mga mata. Alagaan mo kami ng iyong tapat na pag-ibig. Ama ng awa, tanggapin mo ang mga nalulunod sa matinding kalungkutan, nagdurusa sa kalungkutan, na nasusumpungan ang kanilang sarili na pinabayaan o hindi nauunawaan. Hipuin ng may tamis ang mga nawalan ng pag-asa, muling paningas ang apoy ng tiwala. Itaas ang mga naaapi at palakasin ang mga nahihirapang lumalakad. Naway madama ng bawat taong nananalangin sa sandaling ito ang iyong tunay, buhay at nakaaaliw na presensya na nagtataboy sa bawat anino ng takot, dahil ang kaligtasan na nagmumula sa iyo ay maliwanag ah, palagyan at nakapagpapabago. Panginoong Hesus, walang hanggang liwanag na nagbibigay liwanag sa aming mga gabi, hinihiling namin sa iyo ang mga nagdadala ng mga pag-aalinlangan, ang mga nakikipaglaban sa mga tukso, ang mga nakakaramdam ng espiritual na pagkalito o panghihina. Tulungan mo ang mga kaluluwang ito, iwaksi ang kadiliman na nakapaligid sa kanila. Basagin ang mga tanikala na gumagapos sa kanila. Buksan ang mga landas kung saan tila walang labasan. Panginoon, ibalik mo ang tiwala ng mga batang ito at gawing muli ang pananampalatayang maaaring natutulog upang matagpuan nila sa iyo ang lakas upang magpatuloy dahil alam nilang malapit na ang kanilang kaligtasan. Walang hanggan at tapat na Diyos, habang tinatapos namin ang unang bahagi ng panalangin na ito, inilalagay namin sa iyong mga kamay ang aming kasalukuyan, ang aming hinaharap, ang aming mga paghihirap, as min. Ipagkaloob mo po sa amin na manatiling matatag, gaya ng itinuro sa amin ng iyong anak na buong tapang na nagtitiis hanggang wakas, sapagkat alam naming malapit na ang iyong kaligtasan at walang kasamaan ang may kapangyarihang daigin ang mga nagtitiwala sa iyo. Ingatan mo kami, damtan mo kami ng iyong biyaya, at lagi mo kaming akayin sa landas ng katotohanan at buhay. Naway ihanda ng panalangin ito ang aming mga puso upang tanggapin ng may matibay na pananampalataya ang iyong nagliligtas na pag-ibig na hindi kailanman nabibigo. Mga kapatid ko, kung ang panalangin ito ay nakaantig sa inyong mga puso, kung sa pamamagitan nito ang tinig ng Panginoon ay nagdala ng ginhawa, bagkasadan pagkapanibago ng pananampalataya, mapagkumbaba kong hinihiling sa inyo na magsagawa ng isang simple ngunit malalim na makabuluhang kilos. Pindutin ang buton na like. Kapag ginawa ninyo ito, tinutulungan ninyo ang panalangin ito na maabot ang iba pang mga kaluluwang nangangailangan. Hinahayaan ninyo ang salita ng Diyos na malampasan ang mga hadlang at maabot ang mga tahimik na nagdurusa, nangangailangan ng liwanag, ginhawa at patnubay. Inaanyayahan ko rin kayong ibahagi ang panalangin ito sa inyong pamilya, mga kaibigan at lahat ng mga inilalagay ng Panginoon sa inyong mga landas. Ipadala ito sa mga grupo, social network, at mga kapatid na nagpapasan ng bigat ng mga paghihirap. Sa bawat pagbabahagi, ang banal na biyaya ay nakakahanap ng espasyo upang kumilos. Ang bawat pagpapadala ay nagiging isang gawaing misyonero, isang binhing naihasik sa puso ng isang taong maaaring nalalayo sa pag-asa. Hinihiling ko rin na iwanan ninyo ang inyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Ang lugar na ito ay isang espiritual na kanlungan, isang tolda ng pagpupulong kung saan tayo ay magkakasamang nagdadala ng ating mga krus at nagtataas ng ating mga pagsusumamo sa Diyos na nakakakita ng lahat at sumusuporta sa lahat. Sumulat ng may pananampalataya ng walang takot, dahil ang bawat kahilingan ay tatanggapin ng may pagmamahal at sama-sama tayong mamamagitan para sa isa't isa, nagtitiwala na dinirinig ng Panginoon ang taos-pusong daing ng kanyang mga anak upang lalong mapalakas ang iyong pakikilahok sa gawaing ito ng ebanghelisasyon. Iniiwan ko sa iyo ang isang parirala ng pananampalataya na isusulat sa mga komento bilang isang pampublikong patotoo ng pagtitiwala sa Diyos. Panginoon, umaasa ako sa iyong kaligtasan. Naway, ang pariralang ito ay maging isang espiritual na alingawngaw na ipinapahayag ng marami, isang deklarasyon ng pagtitiwala sa mga pangako ng kataas-taasan. Inaanyayahan ko rin kayong mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification upang hindi ninyo makaligtaan ang mga panalangin at meditasyon sa hinaharap na iniaalok dito araw-araw. Sa paggawa nito, papasok kayo sa isang patuloy na daloy ng pananampalataya, sa isang komunidad na nagtitipon upang manalangin, magnilay-nilay at hanapin ang mukha ng Diyos. Ang channel na ito ay isang permanenteng bahay ng panalangin, isang espasyo kung saan ang kaluluwa ay nakakahanap ng kapahingahan at kung saan ang banal na salita ay nagpapanibago, nagpapagaling at nagpapalakas. Manatiling matatag, mga kapatid ko. Anong Panginoon ay tapat. Hindi niya kailanman pinababayaan ang mga umaasa sa Kanya. Naway patuloy na umalingawngaw sa iyo ang panalanging ito, muling nagpapaningas ng apoy ng pag-asa at nagpapaalala sa iyo na ang kaligtasan ng Diyos ay laging malapit, kahit na hindi natin ito lubos na namamalayan. Lumakad ng may kumpiyansa, inalalayan ng biyaya at huwag matakot, sapagkat siya na nangako ay tapat na tutuparin. Tayo ay natipon at patuloy na magkakatipon sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.